Hi brothers and sisters, welcome back to my channel. So for today's video, moadto ta karon sa Sitio Tabuk, Barangay Jaclupan, Talisay City, Cebu. Kay gisugo man ta sa ato ang ugangan nga papaliton tag kahoy pang sugnod. Kay wala na lagi kuno sulod ang among abuhan, tanawa ng among abuhan brothers and sisters, wala na nay sulod nya. Sa dili pa ta motabok ani brothers and sisters, ato sa ning videohan ang pinakanindot nga view diri sa Sitio Tabuk Sapa, Barangay Jaclupan, Talisay City, Cebu. Nya naabot na dayta sa atong palitanan og kahoy brothers and sisters. So pag abot nato wala na sila kahoy, wala na stock. So diha ra man to nila i-stock ilang kahoy brothers and sisters. So mao to nga nakunahon nako moadto na lang kog Tabok Sapa, moadto ko ilang Marbs Motovlog kay mangayo og sticker. Nya sa dili pa ka makabot sa ilang Marbs Motovlog brothers and sisters, moagi pa ka aning uh, farm sa mga manok. So daghan kay silang manok brothers and sisters. Unya mao din ang agianan ilang Marbs Motovlog. So namoy makita nang agasanga ang kalsada brothers and sisters. So ari mo sa right side brothers and sisters, ara mo moagi. Kay ang ilang balay brothers and sisters tuwa sa tumoy.
Ayo. <laughs> Nas Marvin. <laughs>
Pag abot din ako silang balay brothers and sisters, so namupo day siyag mangga brothers and sisters.
Vlogger! <laughs> Namupo na makagmangga diha.
So timing gyud ang ako ang pag-ari sa ilaha brothers and sisters kay namupo silag mangga. Makapangayo tag mangga. So singnan na lang gyud Kuya J R Motovlog nga murag nakibaw ka nga namupo na silag mangga para makapangayo kag mangga. Pagtan-aw nako sa ilahang punuan brothers and sisters, daghan kayong bunga. Nya mao ni ang tag-iya, mao ni ang papa ni Marbs Motovlog. So mao ni siya ang tag-iya sa mangga brothers and sisters. So pa-video-video ta din na para ingno tagaan tag mangga. Unya ato sa dining apilog video ang mama ni Marbs Motovlog brothers and sisters, kanang inyong nakita din na nga namili sa mangga. So ato na apilog video brothers and sisters kay para matagaan tag mangga ba. Nagpakauwaw ra man ko aning dapita. So ato na lang kaning videohan si tatay nga namupo aning mangga kay para dili ta mauwawan diring dapita kay mangayo ra ba tag mangga. Wa gyud diay uwaw ning bata ah, kay mangayo gyud diay siyag mangga. Naawa nagkaon na og mangga, wala pa gani nakapanagid sa tag-iya. Wa gyud ni uwaw ning bata ah, tanawa nagkatawa-katawa pa murag buang.
Okay.